Sino yan? Mga idol. Yung babae. Pumasok. At saka may kasamang lalaki. Uy, doon sa dalawa. Ayan. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's vlog natin mga idol ay syempre uh, meron tayong pupuntahan kasi request po ito sa isa sa mga viewers natin na balikan natin ulit yung nag-viral na kubo. So samahan nyo ako ngayon kasi may nakita daw silang kakaiba doon. So titingnan po natin at pupuntahan natin ngayong araw na to. Kaya samahan nyo ako. Sa lahat hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at syempre huwag kalimutan i-click ninyo ang bell button para updated po kayo sa mga bago nating mga upload. Kaya samahan nyo na ako hanggang sa dulo ng video na to. Tara, let's go. Ayan mga idol, samahan nyo po ako ngayong uh, araw na to. So meron tayong pupuntahan at babalikan natin. Kaya sa lahat ng mga nanonood ngayon, huwag kalimutan ha, mag-subscribe kayo at syempre sa lahat ng hindi pa po naka-follow po sa aking uh, official uh, Facebook account, Uh, Choy Team Lore po, ilagay ko na lang po dito. Ayan, para makita ninyo. Sa lahat ng mga viewers po natin, sana po uh, suportahan po ninyo ang aking Facebook account, Choy Team Lore po. Kasi nag-update, uh, nag-update din po ako dyan po sa lahat ng mga vlog po natin. Kaya samahan nyo na ako ngayon. Tara, let's go. So ayan mga idol, oh. Punta na tayo doon sa nag-viral. Uy, nangyari dito? Ah, pinutol yung mga puno dito, oh. Wala na. Yan mga idol, oh. Wala. So, so ayan mga idol. Doon pa tayo sa unahan. Pupuntahan natin yung wala.
Pinutol yung puno ng mangga dito. So ayan. So hindi ko alam mga idol kung ano na, anong nakita doon ng nagsabi sa akin, pero balikan ko daw kasi may nakita daw sila. Kaya ngayon susubukan natin ngayon dito. Ano to? Wala namang laman yung sako. Eh. Ay, nako. So ngayon mga idol, nandun na yung kubo, no? Parang, parang may narinig akong ingay dito. Ayan. Sa lahat po ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat talaga sa inyo. So ngayon, samahan niyo ako at malapit na tayo sa kubo. So, hindi ko alam kung ano anong nakita ng mga residente dito at bakit nag-request na balikan ko dito. Kaya samahan niyo ako mga idol dito. Ano nangyari dito? Uy, parang may parang may something dito nangyari. So, nandun mga idol yung kubo. At parang may nakikita ko dito. May napansin kasi ako mga idol. Kanina ba? Hala! Sino yan?
Mga idol, yung babae pumasok ko. At saka may kasamang lalaki. Uy, huli sa akto. Dalawa. So yun mga idol, buti na lang pinuntahan ko dito. Kahit mahirap, kahit matagal tayong umabot dito, naglalakad tayo. Pero sulit naman kasi baka ito yung sinasabi ng mga residente dito na iba-vlog ko kasi bumalik lang. Ayan mga idol, oh. Ayan. Nandiyan sila sa loob ngayon. Ayan oh. Magtago tayo, baka makita ako. So ngayon mga idol, magtatago tayo dito. At ngayon nakita natin, kaya pala pinabalik tayo dito at magmanman kasi, uy, may magjowa pala dito. Yung babaeng estudyante bumalik dito at may bagong kasama. Manmanan pala. Yung babae mga idol, oh. Nandyan siya. Parang nag-uusap sila. Ano kaya ginagawa nila? Parang may importante sila pinag-uusapan. Napakamarites ko talaga, grabe. So yun mga idol, sa lahat ng mga viewers natin, maghintay muna tayo saglit ha. Manmanan, manmanan muna natin to. No? Hindi sila lumabas.
Ayan mga idol. Look. Yung babae lumabas. Ano kaya lumabas yung babae mga idol? Hala. Uy. Uy. Parang umihi pa yata ito. Ayan o. Huli. Huli sa akto. Yung babae mga idol o. At saka yung lalaki. Nandyan pa sa loob. Parang umihi pa yata itong babae na to. Ayan o. Hala. Nandyan siya sa likod. Ayan o. Ayan mga idol. Parang magtago tayo. Ayan o. Hala. Baka makita ako ba? Ayan, bumalik ulit sa loob. Ayan mga idol, kumpirmado. Magjowa ito. Baka jowa ito ng babaeng estudyante. No? So ngayon, aalamin natin at magmanman tayo mga idol. Bumalik siya dito at may bagong kasamang lalaki. Ayan o. Lapitan natin. Lapitan natin.
Baka makita ko. Delikado. Baka mapahamak ako ba? Baka may dalang, baka may dalang itak yung lalaki na yan. Delikado tayo. So yun mga idol, magsasalita muna tayo kasi hindi, hindi, hindi naman tayo maririnig kasi nasa malayo tayo. Nandun sila ngayon sa loob. So manmanan ulit natin kung anong gagawin nila. Baka mga aswang yan, baka may mangyaring masama. At baka matulungan natin yung babae. Ang dami na talagang dinala dito sa kubo na ito mga idol. Kahit sino-sino na lang. Napakadelikado. No? Ayaw nilang lumabas. Bakit kaya? So ngayon mga idol, pupuntahan natin at manmanan natin, kaya samahan niyo pa ako ha.